Ang sino man lumabag sa mga sinabi ko ay para nyo na rin hinukay. Ah!
Teka, teka.
Bakit po?
Dalhin mo ko sa kwarto, madali! Huwag ka na magtatanong, madali ka!
Ah, alam ko na.
Madali ka, Isko! Ano bang pinagagawa mo?
Maria Sandali lang po.
Lalabas na!
Naku, sandali lang po. Baka hindi na tayo umabot. Gamitan natin ang vertex.
Ano ba yun? Tumabi nga kayo! Papakin nyo!
Hello?
Mag-toothbrush ka, ha? Kayo amoy maternity!
Ah, Lolo?
Mauna na ho kami.
Oh, sige.
Sige po.
Ah, umuwi ka agad kayo pagkatapos ng eskwela, ha?
Apa.
O, sige.
Sige po.
Hmm.
Buenos dias, senyorita.
Pwede ba? Huwag ka na nga mga stila. Hindi bagay sa'yo.
Trying hard ang dating. Asiwang-asiwa.
Papasok na ba kayo?
Oo, bakit?
Wala ba akong goodbye kiss?
Ano ka? Sinuswerte?
Kung ayaw mong malik, ako na lang.
Hmm. Mm.
Pwede pong makiraan. Mahuhuli na kami.
Mm, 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 mm.
Pretty boy, binabati kita sa mabilis mong pagsugpo sa ating mga kaaway na gustong durugin ang ating organisasyon at agawin ang ating mga negosyo. Ang palaisipan ko lang, sino ang nagtangkang kalabanin ako?
Alam ko kung sino.
Alam mo? Sino?
Bakit ka nakatingin sa akin? Ako ba ang pinahagingan mo?
Ang sino mang unang pumutak, ang siyang nangitlog.
Ano akala mo sa akin, manok?
Hindi.
Ano?
Sisiw. Sige! Iputok mo. At nang mapaaga ang luto ng itlog mo, ano gusto mo? Malasado o hard-boiled?
Hoy! Ayoko ng gulo rito sa aking organisasyon! Ibaba mo yung baril mo! Ibaba mo! Sinabing ibaba mo!
Hmm! Basta ako! Kontento na ako sa protection racket. Illegal! Pero para lang isang security agency na nagbibigay ng proteksyon sa mga malalaking negosyante. Tama! Tama! Ay!
Yeah.
Sorry! Hmm. Ayoko ma-involve sa mga kidnapping at sa masasamang gawain o krimen na kinamumuyan ng lipunan. Ang sino man lumabag sa mga sinabi ko ay para nyo na rin hinukay. Ah!